To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah! Yay! Thank you! Thank you, thank you.
Thank you. Salamat sa painom mo at pakain, Mr. Paul Cadiente.
<laughs> Solid yan, Jay.
More vlog.
Solid, Jay.
More vlog, more blessing. At dalawang baby.
Pa, ano masabi mo pa?
Happy birthday! Kamukha ko anak.
Tama.
Hanggang ngayon, magandang lalaki ka. More blessing to come.
Yon, ikaw, JM. JM muna.
Happy birthday, kuya. More followers to come.
JM nga. Yon, thank you. Michael.
Happy birthday, kuya. Maraming salamat. Taon-taon nandito ako.
Yon, walang absent si Michael.
Birthday, Kuya Peter.
Happy birthday!
Ano, more followers din.
Thank you.
Wala, may pala sila.
Hey, Jace, pre.
Kamay, kamay.
Nasusunod mo na camera. Ay, kuya.
Happy birthday to you.
Ganda ng kotse oh.
Parang may laruan kang ganyan eh.
Diecast no.
Oo.
<laughs> Hot Wheels.
<laughs> Natandaan ko kasi itong ganito. Yung nabili natin.
Parang Ferrari nga eh no.
Tignan mo siya.
Ganda.
Para lang. On
Maambon na. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Martes, April 29. Birthday ko ngayon. Andito kami ngayon sa Tagalag.
Alvarez Park.
Dito tayo magse-celebrate ng birthday ko sa Alvarez Park Cafe.
Ito yung sikat dito eh.
Oo.
Sa Tagalag.
Time check, 3:45. Maambon na. Sa Maynila daw malakas ulan eh.
Ang ganda dito.
Bali ngayon lang ako magse-celebrate sa labas no.
Oo. Kasi, bahay.
Madalas kasi sa bahay lang eh. Kaya lang naisip ko, parang di ko birthday eh. Kasi lagi akong pagod eh.
Pagod.
Magluluto ka, maglilinis ka ng bahay, di ba?
Oo.
Sabi ko, dito na lang.
Minsan lang naman eh.
Minsan lang naman. Ganda dito. Oh. Kaya maaga pa kasi. Sakto lang rin dating natin. Kasi kung ano, baka mamaya lumakas yung ulan, di ba? Abutan tayo. Dito ata yung VIP nila. Mamaya order tayo ng ano, hard. Meron sila dito eh. Ayan o.
May mga set na dito, good for 9 to 10 packs. Magkano to? 5,899.
Oo, yan yung tinignan natin.
Ito ata pinakamahal, no?
Oo, yung marami na kasi yan eh.
Yung 9888.
Pang ilang packs ba yan?
Pwede na sa atin to.
Oo, yan.
Itong set E. Tignan mo yung mga pagkain. Ganda dito, maambon lang mga boss. Doon pala sa floating ano, restaurant, iba yung pagkain doon. Mga pasta. Pero maganda sana doon, no? Kaya lang baka medyo mas mahal doon eh. Dito na lang tayo. Ganda dito, oh. Di mo akalain nasa Valenzuela ka lang.
Ito yung handa niya. Chicken, crispy pata, crispy tanjang, calamares. Ito na nga yung corn soup. Ayan. Salad. Baked bangus. Hi, Michael.
Birthday, kuya.
Hi, JM.
Happy birthday. Hello, ate.
Hello.
Merienda, merienda, merienda.
Hello, pa.
Merienda, happy birthday!
<laughs> Hi.
Happy birthday! Ganda, ganda ka na.
Pasok kayo, pasok.
O, sige ka na.
Anong birthday greetings mo sa kanya?
More birthday to come, anak. Swerte, swerte tayo ngayon, ah. Maligayang Pasko. Ay, maligayang. <laughs> Happy birthday! More blessing to come.
And thank you po. And may bisita na siya ulit.
Yan na si Utol, ayan.
Si Mark Paul.
Kasama ni girlfriend niya.
Hello, Mark.
Sabi ko, alas 4 eh.
Happy birthday.
Nakulat pa kami sa'yo.
Utol Paul.
Hi. Hi. <laughs>
Happy birthday! Traffic po!
Ano oras ka ba doon?
Ano tong dala ni Utol? Ano to? Ah, wine. Ayan. Tingin ito lang.
Lagi talaga may paalak si Mark.
Kaya si Jen, girlfriend niya.
Happy birthday!
Lagi ang vlog sa.
Kain na kayo. Inom tayo ng Fundador.
Birthday ni Kuya o birthday ni Kuya Paul?
Double 30.
Ultra smooth.
Double 30. September 1 ang birthday niya eh.
Inom ka niyan?
Oo.
Ginawa na niya 30, gawa na marami silang bisita na puno.
Advance tayo, di ba? Parang advance tayo. Doon ka pa rin ba Valenzuela, di?
O, anong sasabihin mo?
Happy birthday, Paul.
Kala ko ito.
Best wishes.
Sabi, mag-OT daw, OT, OT.
Oo nga eh, nabasa ko nga yun eh.
Kumain ka muna.
Sige, sige lang.
Okay, thank you. Ito yung cake. Bigay ni Papa. Ayan. Happy birthday, Peter, from Papa.
Inabot kami na alauna.
Salamat sa painom mo at pakain, Mr. Paul Cadiente.
Solid yan, Jay.
More vlog.
Solid, Jay.
More vlog, more blessing. Another one, baby.
Si Papa, si Papa.
Pa, ano masabi mo pa?
Happy birthday! Kamukha kong anak.
Tawa.
Hanggang ngayon, magandang lalaki ka. More blessing to come.
Yon, ikaw, JM.
Michael, Michael, Michael.
JM muna.
JM yun eh.
Happy birthday, kuya. More followers to come.
JM nga. Yon, thank you.
Michael, Michael.
Michael.
Happy birthday, kuya. Maraming salamat. Taon-taon nandito ako. <laughs>
Yon, walang absent si Michael. JM.
Happy birthday, Kuya Peter.
Happy birthday.
Ano, more followers din.
Ah, thank you.
Marami, pareho sila, 24 na siya eh.
Opo. Happy ka?
Kailan namin papanood yan?
Bukas.
Yan.
Pag halimbawa napanood namin bukas, pwede i-replay yun.
Ah. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes!
Yeah!
Yay! Thank you! Thank you! Thank you!
Thank you, thank you!
Kuya, thank you po.
Thank you!
Thank you.
Isa pa ulit, isa pa ulit.
Kuya, ito ba ulit?
Ito, ay, oh!
Birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you!
Kamay.
Tubig na yan po, niloloko mo kami. Dito tatalon ako.
Hindi na ako nakagala dun eh.
Saan?
Kaya nga, eh, gusto ko sana maglakad doon eh, oh.
Saan punta? Ah, dito. Sana? Ayan, dito kami magpipicture. Ayan na yung birthday boy, oh. Hi.
Picture lang kami dito.
Ano yung dulo nito?
Oo, dyan. Nakakalula lang eh.
Oh, floating yan.
Thank you so much again sa mga
Happy birthday, Nino.
Thank you. For the compliment, maraming maraming salamat. Happy birthday to you. Thank you so much. Happy birthday po. Baka may
Yes!
Okay, time check.
Time check. 1.
1:05.
Happy birthday again!
1:05 na.
Maraming salamat sa mga pupunta sa birthday ko. Siyempre sa utol ko at sa girlfriend niya si Jen.
Jen.
Siyempre si Paring Jay, nalasing na lasing na.
Jay. Ano na, Jay? Jay, kumusta?
Baka ako lasing eh.
Kaya pa ba, Jay?
Hindi pa lasing.
<laughs>
Okay, tulugan na.
Okay. Bye. Oh, takpan mo na.
Watak-watak na, B!
Bye.
Hoy, Paring Jay.